Hello, what's up mga lifestyle? Magandang araw sa ating lahat. So for today's video, meron akong mahalagang i-share sa inyo, no? Kasi kagabi, naka-receive na po tayo ng death threat, no? So hindi na po bago yan kasi napakarami na pong mga death threat akong na-receive mula sa mga OLA agent, OLA representative, kasi nga OLA defender po tayo. Okay? Hindi na po bago yan. But this time kasi, yung death threat is mula sa online casino game, no? 100% sure ako doon kasi mayroon akong dalawang recently video, no, na tinitira ko yung mga link ng mga sikat na influencer, no. Syempre gusto ko lang mamulat yung mga taong bayan, ano, na hindi hindi po talaga kayo mananalo. Yung mga bonus referral na binibigay nila na 100 pesos every time na nagsa-sign up kayo is mananalo po yan, ano? Pero pag nanalo na po kayo, lumago na po yung 100 pesos, hindi nyo po yan mawi-withdraw unless kung nag-deposit kayo. Pero kahit nag-deposit kayo, hindi nyo po yan mawi-withdraw, maniwala kayo sa hindi. Scam po talaga yan mga ka-lifestyle. Kaya nga po, gusto ko pong mamulat yung mga taong bayan na huwag po kayo basta-basta magre-register sa mga link na pinopromote ng mga bugok na sikat na influencer na yan. Kasi alam nila sa sarili talaga nila na scam po talaga yung mga link na yan. Kung gusto nyo po yung legit, nasa GCash po, doon po kayo tumalpak, doon po kayo humanap ng mga scatter at kung ano pang mga gusto nyong laro, doon po. Then, yung nakikita nyo po mga promotion videos na nananalo ng limpak-limpak na salapi, kumbaga nasa kontrata po nila yan. Kailangan pong ipakita na nananalo sila para maraming mga mahikayat and then mag-register sa link na binibigay nila. So, please po, maniwala kayo sa akin kasi ilang beses na po akong nag-try. Ilang beses ko na pong pinuntahan yung mga link na pinopromote ng mga bugok na mga social influencer na to. Si Awit, sino pa yung mga sikat na mga influencer na yan. Alam ko, hindi mali yung ginagawa ko, no? Gusto ko lang i-share sa inyo na hindi po kayo mananalo sa mga ganyang sugal, maniwala kayo sa hindi, no? Then, bakit kailangan pa natin mag-deposit kung nananalo naman tayo sa binigay nila na bonus na 100 pesos, no? Bakit hindi na lang doon nila ikaltas? No, ganun lang kasimple mga ka-lifestyle, no? Huwag po natin masyadong bigyan ng atensyon tong mga hayop na mga social influencer na bugok talaga. Tinry ko na po lahat mga ka-lifestyle. Pinuntahan ko na po yung mga link na pinopromote nila, no? Ha? Maniwala kayo sa hindi. Then, pabago-bago po yan sila ng web address. Pabago-bago po yan, no?
Magtataka na lang kayo na iba na yung name ng ano nila, ng web address nila. Lucky 77, pagkabukas naman iba na naman. Kaya kasi nga napakaraming mga naluloko, no? Napakarami po talaga naluloko. I hope naintindihan nyo ako. Hindi naman sa paninira sa mga big social influencer, no, na yun na nga, baka kasi mabawasan yung mga followers nila. Gusto ko lang talagang mamulat kayo, no. Again, yung mga napapanood yung mga videos, pagpo-promote nila na pumapaldo talaga sila, na nanalo po sila. Scripted po yan mga ka-lifestyle. Scripted po yan, nasa kontrata po nila yan. Aside sa kumikita sila sa pag-sign up natin, kumikita din sila sa promotion videos, no. So nakakontrata po yan. So ganun lang, ganun yung kalakaran ng mga online casino game, no. So kung gusto nyo talagang legit, nasa GCash po talaga yung mga legit na pwede nyong paglaruan. Nandoon po lahat sa GCash, maniwala kayo sa hindi. Actually, doon lang po nila pinagkukuha yung mga games na mga ano, no, na ginagawa nila ng scam na link. Doon nila pinagkukuha. So, yun lang mga lifestyle, no? Yun lang, peace.